Nakaganto po. Tapos naka-close po ganito. Tapos first pa po ganito.
Babagsak. Okay.
Okay na po, sir.
Si jack dive naman po, sir, is, hindi ko po kasi siya ma-explain dito eh. Pag simula pagtaas po, maganda, um, papunta ka po sa iyan, tapos itatouch mo po yung floor.
Floor.
Tapos si duck dive naman po, habang nag-swim ka po, is pababa ka po na baba, tapos doon ka po sa floor na mag-swim po, sir.
Okay. Ano yung pinaka gusto mong stroke? Pinaka nadalian ka?
Ah, ano sir, yung breaststroke po.
Bakit breaststroke?
Kasi sir, parang nakapagpahinga po ako doon.
Na, di ka masyadong hinihingal.
Ay, hindi naman.
Ay, pinakamahirap mong stroke na na-encounter?
Ay! Ay, yung, ano po, yung sisters, ay, yung ano po.
Ano? Ano?
Yung, yung ganun po.
Ano tawag dyan?
La! Side stroke po.
Side stroke. Bakit? Bakit side stroke pinakamahirap?
Kasi sir, po, at di ko po siya kaya kasi, sa tingin, para ano po, di ko po, di ko po kasi maside yung sarili ko dun sir. Pero nag, opo, pero nagawa ko naman po siya last week.
Pero tapos ka na sa swimming. O, sige nga, tingin nga ng ano mo.
Ano sir?
Ng pinakamadaling stroke mo muna.
Side stroke.
Yung ano po, breaststroke.
Breaststroke. Bantay nga. Paano? Kabilaan. Para hindi siya maano.
Ano po sir, kasi ang gagawin po muna po is,
Oh, explain.
is, ah, uh, papa nag-swim ka po sir, aangat ka po, pag pa heart shape po siya, pa inverted heart shape, papasok ka sa angat ka po, inhale, tapos ilalim po ulit.
Ah. Si, paano yung paa mo?
Ay, ano po, una muna po is, di po, front kick muna po sir, tapos angat, heart shape, angat, inhale, tapos front kick, angat, heart shape, angat, inhale, tapos front kick, ganon, angat, inhale.
Flutter kick. Ah, okay. Oh. Mm-mm. Mhm.
Ganun po sir.
Oh. O, anong ano gusto mong next i-demonstrate?
Ano, ano na po sir, pwede po po tayo mag-crawl.
Crawl stroke. O sige, crawl stroke.
Sige po, yung crawl stroke naman po sir is ganito. Um, kada gayon nyo po, is na, naka-strict lang po dapat yung mukha nyo sa ilalim ng, ng swimming pool po sir.
Mm. Mm.
Ganun nyo po sir, higa, yung ulo nyo po sir, ibibend nyo lang po ulit, tapos higa ka po dito, ha, habang gina, ginano mo na po yung kamay mo. Ilalim ka po ulit, angat, higa.
Eh, ganyan lang talaga, walang paa?
Ay, meron po sir, yung flutter kicks po, dapat kita po siya sa surface po sir.
O, paano mo gagawin yung pagsabayin?
Ganun po sir.
Mm.
Mahirap talaga yan pag walang tubig.
Okay. O, anong next na i-demonstrate mo?
Ano naman po sir, yung elementary backstroke na lang po.
So, ayun yung, pi- ayun yung pinaka... Mahirap ba yan o hindi?
Madali po sir, doon po ako napagpahinga.
Pinakagusto niya. Oo.
O, sige. Go.
So elementary backstroke naman po is nakahiga ka lang po, tapos nag-float ka lang po sa taas ng tubig.
Okay.
Tapos yung paa nyo po doon is frog kick. Tapos yung, yung kamay nyo po is
Tanggalin yung pinakadulong.
pag ganito po siya. Sabay po.
Pinakadulo.
Magaan nga yan.
Lastly naman po sir, yung pinaka-mahirap po, yung pinakaya ko is yung side stroke po sir.
Oh, pinakaayaw mo.
Bakit pinakaayaw mo yan?
Parang nakaside po kasi tapos parang nagpipidal ka po ng pagilid.
Oh, sige nga. Sige nga.
Yan sir. O di ba sir? Nagagawa ko po kasi doon is frog kick.
<laughs> O sige, tuloy isa pa.
Sige nga. Sige nga.
Paano ba yung ano, scissors kick? Paano? Pakita mo nga muna. O ganyan talaga, sure ka dyan?
Yan.
Sige nga, isa pa nga. Sure ka dyan?
Oh.
Hindi ba ganun-ganun lang yun?
Hindi, sir. Tabi. Oh, yun oh. Diba? Gaganto ka. Pagka ganon, gaganon, ganon, ganon. Hindi yung ganon-ganon lang.
Ah, may sipa.
So close. Gaganon sir, ko close, tas tsaka sisipa siya. O sige, scissor nga eh. Isa pa. Okay.
Close, sipa.
Yan.
Pa, close, sipa. Sasabayan ko na po siya ng kamay.
Yan, para, para umabante.
Close. Close, sipa. Close, sipa.
Nakalubog mo kamo niyan, hindi.
Ano po, may chance po nalulubog pero minsan po nakakaangat lang po sa tubig.
Okay na.